Magandang agham Pilipinas, opisyal nang sinimulan ng Department of Science and Technology o DOST ang National Science, Technology and Innovation Week o NSTW sa isang media kick-off event. Layunin ng NSTW sa temang Building Smart and Sustainable Communities na ipakilala ang mga makabagong teknolohiya na maaaring makatulong sa pagpapabuti ng buhay ng mga Pilipino.
But this year, the sub-team focuses on the theme Building Smart and Sustainable Communities. And what does this mean for us Filipinos? It means pushing the envelope towards an enabling environment to nurture and champion a smart and sustainable business, communities, and governance by harnessing the power of science, technology, and innovation.
Sa nasabing kick-off event, ibinida ang apat na pangunahing teknolohiya na sumasalamin sa apat na strategic pillars ng ahensya. Para sa human well-being, ipinakita ang Aquavac mula sa Philippine Council for Health Research and Development o DOST-PCHRD. Ang Aquavac ay isang makabagong device na idinisenyo para sa mabilis na paggaling ng malalang sugat gamit ang locally sourced materials. Layunin nito na gawing abot kaya ang wound care para sa mas ligtas na pangangalaga sa kalusugan ng mga Pilipino. Sa usapin ng wealth creation, tampok naman ang iPond mula sa Metals Industry Research and Development Center o DOST-MIRDC na magbibigay kakayahan na mamonitor ng malayuan ang mga parameters ng tubig sa mga shrimp farms na malaking factor sa mataas na productivity nito. Habang ACER program naman ng PHIVOLCS para sa wealth protection. Layo nitong pabilisin at paghusayin pa ang paggawa ng hazard maps para sa paghahanda at pagtugon sa mga panganib na dala ng mga natural hazard. At Talino AI mula sa DOST Caraga na isang AI-powered chatbot na idinisenyo upang pabilisin ang access ng publiko sa mga serbisyong ino-offer ng ahensya. Gaya na lang ng laboratory testing, technology transfer program, mga teknolohiyang dinevelop ng DOST at marami pang iba.
Ano yung appropriate na technology para sa specific na problem? Of course, pag pumunta sila sa regional office, madaling gawin yan kasi masagot talaga yan. Pero alam mo naman, 120 million na yata tayo, no? More than 100 10 million people. So paano natin <laughs> masagot na scalable? So with the advent of artificial intelligence tulad ng ChatGPT, no, nakita natin, why not use the same technology para kung ano man yung problem. For example, marami akong kawayan, ano bang magandang gawin dito? So sabihin agad ng ating artificial intelligence na ito yung mga technology ng DOST na pwede mong gamitin. Maybe pwede rin siya magtanong, oh, paano naman ako matulungan pagdating sa pondo? So masagot din niya. At isa sa mga concern nga na tinitingnan natin eh, Ilocos tayo, di ba? Paano kung Ilocano? Luckily, kaya na po nating mag-Ilocano ang ating artificial intelligence. Bisaya, pwede po. Ganun po, no? So we will use artificial intelligence to make sure na madali pong ma-access ang ating technology, including the laboratory services.
Samantala, isa pa sa mga dapat abangan sa 2025 NSTW ay ang exhibit ng mga posibleng sagot sa lumalalang problema ng pagbaha.
Well, yung sinabi ko kanina sa kanila na mag-exhibit tayo ng digital twin, kasi ito yung tinuturo natin sa ibang pilot natin. Yung digital twin is a computer representation of the physical world so that you can use that to simulate possible flooding. Kung gagawa ka ng road, wala bang flooding na consequence ng pagtataas ng paggagawa ng road, paggagawa ng subdivision, hindi ba pagkakabaha sa iba, o yung infrastructure ba yan, masastop ba niya yung overflow, mga ganon. So yun yung gusto namin ipakita na it can be done.
Ang NSTW ay isang week-long celebration alinsunod sa Presidential Proclamation No. 780, Series of 2019 na nagtatalaga sa huling linggo ng Nobyembre bilang selebrasyon ng siyensya sa bansa. Para sa taong ito, gaganapin ang NSTW sa Laoag City, Ilocos Norte mula November 16 hanggang 21, 2025. Para sa mga nais makita ang mga teknolohiyang maaaring maging sagot sa mga suliranin ng inyong komunidad, matatagpuan ang mga teknolohiya at exhibit sa SM City Laoag, Robinsons Place Laoag, Ilocos Norte Centennial Arena, Laoag City Auditorium at Ilocandia Cultural Center. Ang 2025 National Science and Technology Week o NSTW ay bukas para sa lahat. Ang paglalapit ng DOST sa NSTW sa iba't ibang panig ng bansa ay bahagi ng agham na ramdam, na isang paraan upang makilala at mas maramdaman ng bawat Pilipino ang benepisyo ng agham at teknolohiya sa araw-araw nilang buhay. At yan ang aking balitagham sa araw na ito. Ako po si Desa Maderal, delivering science for the people, OneDOST for you.